Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Laganap nga ngayon sa eskwelahan ang nangyari dito kay Archie, kung kaya't maraming mga rumors na lumalabas, especially sa hindi pagpasok nito ni Archie. So sinabi nga nila na ito nga daw ay na-rehab, kung kaya't ngayon ay hindi nakakapasok sa eskwelahan. Narinig naman ito ni Z kung kaya't galit na galit siya dahil pinagchichismisan nga daw silang dalawa ng kuya niya. Samantala magkakatapat nga etong si Z at etong si Sky, subalit hindi ito magpapakabog si Sky. At sinabi nga nito na lalaban talaga siya dito kina Z. At inilabas nga niya ang video ni Luna at ni Z habang nga ito ay inaapi sa loob ng washroom. At kinumpronta nga siya nito ni Z at tinanong kung siya ba daw ang may kagagawan nito. Hanggang sa pinatawag nga sila sa principal's office at talagang nakikipaglaban etong si Sky at sinabi nga niya na dapat talagang lumabas ito nang sa gayon ay matigil na at hindi na maulit dito nga sa Northford. At sinabi niya rin sa kanyang ina na lalaban siya dahil this time may kailangan lumaban para sa kakambal nga niya, kung kaya't sasabay na ang kanyang inang si Tanya at binantaan niya pa etong mga magulang na mayayaman na pag hindi nila inayos ang kanilang mga anak ay sisiguraduhin niyang magkakaalaman sila. So pakatunghayan nga natin ang labanan ng mga Agero at ito nga ng mga Cruz. Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.